Ano ang mangyari kung ang mga tao ay kinukutya at pinagtatawanan ang Diyos mismo?
God, creator of the universe, zero mentions. And Mario Lopez, host of Access Hollywood, one. All right. <laughs> No surprise in this godless town.
Welcome to a new world of gods and monsters.
They're doing everything they can, but there simply aren't enough of them to fight the horror that has exploded.
Matapos sinabing zero ang Diyos sa survey, maraming sikat na artista ang na-zero din ang kanilang pinupundar na tahanan.
Answer now. Answer me! Will you challenge my judgment?
The most destructive fire in Los Angeles history is burning out of control.
Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talagang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia! Kumusta sa lahat ating mga kapatid na sumusubaybay sa ating live streaming ngayon? Welcome. Ito inyong lingkod, Brad Wendell Talibong, at patuloy nating ipagdasal ang, ang nakakagimbal na pangyayari, no? At lalo na sa California, Los Angeles, dahil may napaulat na na namatay. At bago tayo papasok sa punto por punto, mga kapatid, tunghayan ninyo. Ano ang mangyari kung ang mga tao ay kinukutya at pinagtatawanan ang Diyos mismo?
First half, and the acceptance speeches have been on fire. Who got shouted out the most? Let's look at the numbers. All right, cast and crew are leading the way with eleven mentions. Moms are holding strong with three shout-outs. God, creator of the universe, zero mentions. And Mario Lopez, host of Access Hollywood, one. All right. <laughs> No surprise in this godless town.
Welcome to a new world of Gods and monsters.
Ito ba'y isang pagkakataon lamang? O ito ay nagpagising sa mga tao? Matapos nag-viral ang pahayag sa komedyanteng si Nikki Glaser na kinukutya sa survey at pinagtatawanan pa sa mga sikat na artista ang Diyos sa isinagawang Golden World Award. Ilang araw ang lumipas.
They're doing everything they can, but there simply aren't enough of them to fight the horror that has exploded.
Matapos sinabing zero ang Diyos sa survey, maraming sikat na artista ang na-zero din ang kanilang pinupundar na tahanan. Huwag ninyong linlangin ang inyong sarili. Hindi maaring tuyain ang Diyos. Kung ano ang itinanim ng tao, iyon din ang kanyang aanihin. Galatia Kapitulo sais, versikulo siyete.
A great storm formed, and out of it, God spoke.
Who gives counsel out of ignorance? Brace yourself like a man, for now I will question you, and you will give answer. Where were you when I laid the foundations of the earth? Who determined its size? Who laid its cornerstones while the angels shouted for joy? Declare now if you know.
Ilang araw matapos ito ginawa sa komedyanteng si Nikki Glaser, ang California ay nakaharap sa nakakagimbal na pangyayari na ang lugar na parang paraiso noon ay nagmistulang impyerno ngayon. May mga buhay pa na nawala. Isa bang pagkakataon lamang ito o isang banal na babala mula sa langit? Ang sentro ng industriya na kinukutya at pinagtatawanan ang Diyos at pinagluwalhati ang kasalanan. Maaring isa itong paraan upang magising ang tao na tayo'y namumuhay ilalim sa makapangyarihan tagapaglikha at hindi maaring tuyain siya. Sa lahat ng mga nanood ngayon, ito ang pagkakataon para magmumulay tayo at matakot dahil ang papangungutya sa Diyos at gawing katatawanan siya, meron talaga itong resulta.
Ang pangungutya sa Diyos sa pamamagitan ng pambuong daigdig na palabas ay isang malaking panganib. Ang ginawa ni Nikki Glaser ay hindi lamang ito para pagpasaya sa mga sikat na mga artista, kundi ito'y naglalarawan sa mga kultura na wala nang kinikilalang makapangyarihang Diyos.
And the acceptance speeches have been on fire. Who got shouted out the most? Let's look at the numbers. All right, cast and crew are leading the way with eleven mentions. Moms are holding strong with three shout-outs.
Ang kasaysayan ay nagpatunay na kung ang isang bansa ay nangungutya sa Diyos, susunod nito ang kaniyang hustisya mismo.
God, creator of the universe, zero mentions. And Mario Lopez, host of Access Hollywood, one. All right.
Ang pangyayari sa Los Angeles ay nagpaalala sa atin na tayo ay namumuhay ilalim sa makapangyarihang Diyos na hindi maaring gawing katawa-tawa lamang.
No surprise in this godless town. C B S is reporting that nine thousand structures have been lost.
Five separate wildfires rage across Los Angeles right now.
Kung may mga taong ginawang katatawanan ang Diyos, dapat ikakatakot ito natin. Dahil ang pangungutya sa makapangyarihang Diyos ay meron mismong pananagutan.
That just gave me an idea. You're gonna love this. You will be popular.
At sa wakas, ipagdasal natin ang mga tao na apektado sa nakakatakot na sunog sa naturang lugar.
Five separate wildfires rage across Los Angeles right now.
Let him who accuses God answer now. Answer me! Will you challenge my judgment? No one is fierce enough to rouse him. Who then is able to stand before me?
Entire neighborhoods along the Pacific Coast and inland have burned to the ground. The most destructive fire in Los Angeles history is burning out of control.
Okay, so yun ang presentation natin bago tayo papasok sa punto por punto, mga uh, kapatid. No? Uh, pagdasal po natin sila. And then, uh, kumusta ang audio ko ngayon? Dahil kagabi, eh, iba pala yung audio natin ng uh, nireflay natin ang pahayag ni kapatid na G C Romero, no? Uh, uh, muli nating i-replay ngayon dahil uh, iba talaga ang audio ko uh, kagabi. Uh, pero bago diyan, kumusta? Uh, comment kayo. Kumusta man ang audio ko ngayon? Eh, acknowledge muna natin ang ating mga kapatid ngayon. Ah, okay naman po ayon kay Christy Concepcion. Sharot, hello po kapatid. Oh. Um, oh, so, tingnan natin sa pananampalataya at katwiran din. Okay. Welcome po sa lahat ng mga sumusubaybay sa atin. Oh. At kahapon, iba talaga yung... So kung sa mga humihingi ng prayer, yung prayer na sinasambit ni uh, G C, nasa Facebook page ko na, ah, Facebook uh, account ko. Okay. Uh, sa kagabi, nireplay natin yung kaibigan niya na ang bahay ay uh, maraming salamat po, uh, Sis Lustina. Okay naman po, Bro Wendell. Hello, watching from K S E, si Eileen uh, T V Channel. Vivian uh, Kapangpangan sa Zamboanga City. Okay mga po, Bro Wendell. Ang Hello Branzuela, oh, from Mandaue, Cebu City. Okay. So, uh, maraming salamat po, no? Uh, nireplay natin uh, kahapon, ngunit yon talaga. Uh, may diferensya pala sa audio. Oh. At may prayer na sinasambit si uh, kapatid na G C Romero at may mga humihingi sa akin, so nakapost na po yon. Uh, pwede niyong gamitin. Si Francis Makabugto, uh, watching from San Martin, Malaybalay City. Henry uh, Ramirez, dyan sa Surigao. Okay. So, uh, balik muna natin si G C ha.
And I'm gonna share a story with you that's going to really, really pick you up. You've probably seen pictures. I've had friends in Los Angeles sending me pictures of Pacific Palisades, Altadena, Pasadena, uh, several places in the San Fernando Valley that have been burned down to the ground, entire neighborhoods, buildings. And people are wondering, wow, what could have I done to prepare myself for this? Well, I'll tell you what you could do to prepare yourself for this.
There's a friend of mine. He's an attorney, and he's also a, a movie producer. And so he lives out in Altadena. On Monday, my friend, this attorney, this movie, this Catholic movie producer, he did the Epiphany blessing prayer over the doors of his house. Be- because in the traditional calendar, the Feast of the Epiphany was on Monday, January sixth. And so my Catholic friend uh, did the Epiphany blessing prayer over the doors of his house. That's on Monday, the Feast of the
So may nagtanong, pwede pa ba umano mag-bless ang mga uh, magulang gamit ang formula? Pwede pa naman. At yung uh, blessed chalk. Pwede pa naman. No.
Epiphany in the old calendar. On Tuesday, the fire department told him to evacuate on Tuesday, January seventh, because the wildfires forced everybody out of the neighborhood to evacuate their homes in Los Angeles County and flee the neighborhood. People that live in Pacific Palisades were told to evacuate Altadena, Pasadena, and uh, at least five hundred acres in the San Fernando Valley. So my friend took his family and all his kids, and they evacuated. He comes back home a few hours later, or maybe the next day, and guess what? As he looks around, every house around him was burned to the ground except his house. His house was, was unscathed. Huh. What did my friend do over his house that probably nobody else in the neighborhood did to their house? He did the Epiphany blessing over the doors of his house on Monday before he was evacuated. And remember, the Epiphany blessing is a prayer asking for divine protection for your house. Coincidence? No, it's not a coincidence. God honors prayer, especially when you're in a state of grace. And this Catholic friend of mine is a serious Catholic.
who's a lover of Christ. He's well off. I mean, he does well. He's an attorney. He's a movie producer. But boy, oh boy, he's a lover of Christ. And God honored his prayer. He has a bunch of kids. God honored his prayer. He did the Epiphany blessing. He's evacuated by the fire department. Comes back a few hours later. And guess what? His house is the only one standing in the neighborhood. As Catholics, <clears throat> I did the Epiphany blessing on Monday as well, chalking the doors over the doors of my, of my house, and did the Epiphany blessing prayer with my wife. But every night, here's a prayer I do over my house every single night before I go to bed.
Oh, ito na prayer na ito, mga kapatid, uh, gamitin ninyo. Sa mga humihingi at nag-request, ulitin ko, sa naturang prayer, napakaganda ito. Sasambitin ito ni kapatid na G C uh, Romero. Uh, bawat gabi, idalangin natin ito.
It's in my book, Lord, Prepare My Hands for Battle, on page eighty. I pray this every single night over my house. I pray, part of my evening prayers, I say, Most Blessed Virgin Mary, whose heart is sorrowful and immaculate, we recognize thee as the Lady and Queen of this house. We consecrate this house and everything in this house to your immaculate care and maternal protection. Have the kindness to preserve it from any evil, from fire, water, thunder, storms, earthquakes, from robbers, wicked people, from revolutions, war, raids, from persecution and taxes, from every, from any other evil known by thee. Bless, protect, defend, and preserve as thy personal property those who live and will live here. Keep them from adversity and misfortune, but above all, preserve them from offending God. Let not a single mortal sin be ever committed in this house, and may all those who enter it work for the glory of God, for the reign of Jesus and Mary. Let this house be forever consecrated to you, O Jesus and Mary. Let it be blessed with all those who inhabit it. Amen. I pray that prayer every single night over my house before I go to bed. It's one of my evening prayers. Guess what? This prayer is an old Catholic prayer that comes from France.
At lalo na sa mga ama, dahil sila ang, kita, tayo, no? Ang authority at uh, pinuno sa pamilya, ang bawat uh, isa sa atin dapat ipanalangin natin ito gabi-gabi. No? Di niyo nakita at nasaksihan kasi, lalo na sa spiritual warfare, yung mga dinadala sa office kung gaano katakot sa mga demonya at sa mga demonyo na nasa katawan ng tao sa Mahal na Birhen Maria mismo. So, napakaganda, kompletong-kompleto itong uh, isinasambit ni uh, kapatid na G C Romero. Nasa kanyang aklat din yan.
During the First World War in France, some of the faithful Catholics were known to have this prayer that I just prayed tacked on the front door of their house. And guess what? The homes of these Catholics and these residents during World War One were not harmed or invaded during the time of war. Coincidence? I don't think so.
So nakita niyo presentation natin kanina, di, di lang ang uh, Diyos ang ginawang katawa-tawa nitong sikat na komedyanteng si Nikki Glaser, pati na ang Santo Papa, pati na ang pananampalatayang Katoliko. Di po ba kayo nagtaka? Pansinin niyo mga kapatid, yung mga imahe o larawan na winasak sa Katoliko, yung mga tabernakol na binuksan at ang mga consecrated uh, ostia ay winasak sa simbahang Katoliko. Pinagtutulong-tulungan sa ibang sikta sa paninira, lalo na sa mga doktrina. Isa na ang Satanic Church ni Anton LaVey, ang kanilang pinagtutulong-tulungan at ang tinututulan nila na doktrina sa Satanic Church ni Anton LaVey. Tingnan niyo ang kanilang tinututulan na doktrina. Una, sign of the cross, veneration of the bodies of martyrs, the Blessed Virgin Mary, Rosary, the sacraments and sacramentals. Ang mga santo. Yun ang mariing pinagtututulan ng grupo ng Satanic Church. Di po ba niyo napansin bakit itong iba't ibang sekta, maborn again man, Iglesia ni Cristo, Eliseo Soriano, at iba pang mga grupo, Katoliko talaga ang pinagtulong-tulungan nila, di ba? Kahit na itong sikat na artistang si, uh, komedyanteng si Nikki Glaser, o ginawang katawa-tawa, pati na ang Santo Papa. O, nakita niyo naman, ginawang katawa-tawa talaga, pati ka Santo Papa. O. So, ito ang batayan, matibay na batayan, na ang simbahang Katoliko ay siyang iglesyang tatag ng ating Panginoong Hesukristo. Batay sa kasaysayan, Gloria Encyclopedia Volume five, page one hundred six, Catholic Church, Greek Catholicos Universal, term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost.
Pero nandito na tayo, mga kapatid, pumasok na tayo sa huling mga araw. Ang babala ng ating Panginoon Jesucristo, San Mateo Kapitulo twenty-one, five, San Mateo twenty-four twenty-four, nangyari na ngayon. Litaw ang mga bulaang propeta at ang babala ng mga apostol noon. Ikalawang Juan Kapitulo uno, diyes, onse, na kung merong uh, pupunta sa inyong bahay at mangaral ng ibang aral, huwag ninyo silang tanggapin. At ang babala ng mga apostol at ni San Juan sa unang Juan two eighteen, nandito na ang mga Antikristo. Sila'y galing sa atin, ngunit sila'y humihiwalay sa atin upang makilala na sila'y hindi talaga kasama natin. Ito na. So, ang iba't ibang taktika ng demonyo, the ancient tactic of our mortal enemy is to divide and then attack. Yan ang dahilan kung bakit ang daming mga sekta ngayon. Tingnan niyo, di ba ba ang Katoliko ginagaya? Ilang mga Santo Papa nagpakilalang Santo Papa ngayon? May sa Pilipinas, oh, merong Palmarian uh, Church. Ang dami. Di ba ba ginagaya? Oh, Katoliko ang ginagaya. Oh. So, sabi ni Kin uh, Medalio, good evening, Brod Wendell. May God bless you always, your program. Uh, salamat. Uh, uh, si Ging Rocomora uh, sa Avidra. Good evening, Bro Wendell, watching from Zamboanga City. Oh. So, Katoliko talaga ang uh, tinitira. At kagabi nabasa ko, may nag-comment dito na gusto daw umano siya makipag-debate. Di ba ma? Nag-comment siya, <laughs> dinidelete sa ating uh, moderator. Ang comment niya, gusto niya makipagdebate. Wala daw umano siyang Diyos, atheist, atheism. Okay. Eh, eto lang, ang daming mga naghahamon ng debate kasi uh, sa amin. Ito lang, ako bilang chairman ng uh, National uh, Debating Team. Uh, maraming salamat po kapatid na Mila sa uh, suporta. Maraming maraming salamat po. Ito lang ang ipaabot ko sa inyo. Kung si Bro Jando at sila si Bro John Ray, pwede sila online. Tatanggap sila sa online debate.
Pero ako o si Father Darwin o ang mga kasama namin sa nasyonal, harapan tayo. Oh? So kung gusto yung tinatawag na uh, yung pumasok kagabi na it yes daw umano siya at online, so pwede kang papasok sa punto por punto para makipagsundo. Pero kung gusto ka ng harapan, eh pag, uh, mag-usap po tayo. Dahil tulad sa na, nangyari doon sa uh, Islam, oh, napakagandang resulta. O, huwag kayong matakot sa makipagharap, di ba? Napakaganda ang resulta sa talakayan namin sa Islam. Oh. So, yun, mapansin nyo, ha, pati, pati Islam, Katoliko, palaging binanatan, di ba? Oh. So, kaya mga kapatid na nagsubaybay sa atin, nandito na tayo sa panahon na tinatawag na huling araw. At tandaan natin, kung papasok tayo, mag-aral tayo sa mga uh, sa ibang iba't ibang mga college, may requirements yan. No? Ah, sandali muna. Ro, uh, Romil Medalio, shout out sa wife ko bro, si uh, Salvi Medalio, lektor sa aming simbahan sa Padjak, Lapu-Lapu City. Hello. Mm. Oh. Oh. So, ang requirements ng Diyos, hindi yan nagbabago. Tan ah? Ano ang requirement para makapasok tayo sa kaharian ng Diyos? Yung tinatawag na sanctifying grace. Sanctifying grace. Okay. Si Frank Gar- Garrido watching from Canada. So, pasok tayo sa punto por punto. Si Kapatid na Yusol. Hello, uh, Kapatid na Yusol. Oh, yes. Oh, gamitin ninyo yan, kapatid. No, ang prayer, consecration, protection. Malaking tulong yan bawat isa sa atin. Pero, tandaan natin mga kapatid ha, na gumagamit sa naturang prayer, protection, napakalaking protection din sa atin na nasa estado ng grasya. Yung proper faith, proper disposition of morality, and state of grace. At shout out ko sa mga C F D diyan sa uh, Laoag, Ilocos Norte, no? Sa Ilocos sila si uh, Sis Abigail Pascual, sila si uh, Bro Nanding. Yes, kita-kita tayo sa uh, online, online.
Uh, orientation, January eighteen ng gabi. Okay. Si Randy Ati, uh, Bro Wendell, si Nikki Glaser po is Catholic. Natatakot po pala if hindi masyadong educated ang isang Catholic sa doktrina natin. Yun talaga. No? Ah, nakakatakot. Bawat isa sa... Kaya nga, uh, Hosea chapter four verse six, my people are destroyed for lack of knowledge. Yon. Kaya inaanyayahan tayo sa ating canon law, Canon two hundred twenty-nine, lay people have the duty and the right to acquire the knowledge of Christian teachings so that they may be able to live according to this teaching, to proclaim it, and if necessary, to defend it. Meron bang necessity sa dami ng mga sikta ngayon na tatag lamang ng tao? Meron bang necessity na dapat ipagdipinsa natin ang ating pananampalataya? Yes. Nasa Acts and Decrees of Second Plenary Council of the Philippines yan. Page uh, eighty-one, uh, eighty eighty-one. We must today be willing and able to defend our teachings in public fora. And we need to equip the faithful so that they can defend their faith.